Hello, magandang umaga sa ating lahat, mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa ating YouTube channel. Ngayon, pakainin natin yung ating alagang ibon, yung sinasabi ko na pulot, yung nahulog tapos pinulot namin na pinapalaki ko. Oh. Ito noon, walang balahibo ito. Pero ngayon, may balahibo na. Oh. Oh. Lumaki at lumaki na siya. Siguro, kwan na ito na pag lumaki na ito, lilipad na. <laughs> Lilipad na ito sigurado. Oh. Tignan niyo naman. Oh. Oh. Pakainin natin para lumaki siya. Madaling lumaki. Tapos painumin natin, may vitamin. May vitamin ito para mas lalong lumaki. At kung gusto niyang lumipad, lumipad na ito. Paliparin ko na ito at malayo na rin. Maliban lang kung babalik. Kasi inalagaan ko itong maliit pa. Diba? Ang galing kumain. Yung ano, galing kumain. Tignan nyo naman, oh, may pakpak na talaga. Kikita nyo na. Noon pinakita ko, hindi pa ganito ito eh. Oh. Malaki na, may pakpak na talaga. Oh, tignan nyo naman, oh. Tignan natin kung saan siya. Kung saan ang hangganan nito. Pag lumaki at lumipad, tignan natin kung makalipad na siya. Ay, paliparin natin. Maliban lang kung ayaw niyang umalis dito sa bahay. Kasi inalagaan kong maliit ito. Alam mo, pag inalagaan mo yung ibon na maliit, ikaw nagpalaki, hindi mailap yan. Talagang maamo siya. Ako ang naging, ano niya ito, tatay. <laughs> Ako ang naging taga-alaga niya. Tiis lang ito, umaga at saka hapon ko pinapakain. Tiis lang. Kasi mahirap naman hindi mo pakainin ito. May buhay naman ito. Subukan mo nga, ikaw nga ang kwan, <laughs> palayasin tapos Dadapo ka sa ibang tao, tapos hindi ka pakainin, di ano naman ang ano. Ayan mo lang, ganyan ang buhay. Malay natin, ito naman ang ano kasi buhay ito. Ibon lang ito, pero may buhay yan. Kung makasalita sana yan, pakainin mo ako. Ito, pag nandoon na sa kulungan, kahit hindi mo pakainin ito, wala eh. Pero pag malapit na ako doon, pag umaga o sa hapon, nagpapaganon na yung <laughs> pakpak niya, o gumaganon niya, o gumaganon na siya. O ibig sabihin na gusto na niyang kumain, gutom na siya. Hindi lang yan ang kahulugan na ano, na gutom na siya. Ganun yan. Okay. Medyo ayaw niyang kumain, medyo ayaw na niya. Kasi busog na eh. Malaki na itong ano niya. Diba? Tapos sabayan ko ng tubig para hindi mabilukan. Oh. Oh, yan. So hanggang ito lang, ibabalik ko na rin ito doon sa kanyang proper na kulungan. Yan. Oh. Lumaki at lumaki ito hanggang saan ito, lalaki ito. Okay. Di ba? Oh, mamayang hapon, pakainin ko na naman yan. Ito rin, mamaya rin ko itong pakainin. Oh, yung mga ibon kong ano, lovebird. Okay. So, hanggang dito na lang ang aking vlog na ito. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Magandang magandang hapon sa ating lahat.